Wala siyang trim yung papel natin kaya ayan. Susukatan natin ng board na walang bawas ang papel. Alright? Bago tayo mag-umpisa sa ating gawain pag hardbound, ayan, flex ko lang din tong aming pananghalian. Ayan, inihaw na bangos. Tapos yung gulay natin, no? Sarap na sarap na ako dito mga kabisdak. Mga pinobre lang na pagkain ba? Mga mahirap lang pero kontento na tayo sa ganitong ulam, oh. Ayan, tapos yung mga gulay natin. Okra, tapos talbos ng kamote. Ayan, mayroon din tayong pipino. Alright, so kainan na mga kabisdak bago tayo magtrabaho.
Yahoo!
Ayan po mga kabisdak, no, mayroon po tayong gagawin na hardbound. Ayan, 5 piraso po yan. Ito po yung kulay. So madalang na ngayong mga nagpapa-hardbound kasi nga ay pasukan pa lang. So tapos na po yung season ng thesis. So ito yung ginagawa natin kahapon. Ito po, hardbound din siya pero ano po yan, resibo. Ayan, 5 piraso po yan. Kulay purple po yung kulay. Tapos ngayong araw, ito yung gagawin natin. 5 piraso din to. May stamping daw. Oh, yan mga kabisdak, mas madali lang pala itong gawin kasi walang stamp. Sukatan muna natin. Tabas muna tayo ng board. Gamitin natin sa pang-cover.
Ginagawa mo.
Ito po yan. Cut lang natin, cut. Right. So yung papel na yan mga kabisdak, walang trim po yan. Ay, hindi po tayo pwedeng magtabas niya sa gilid o mag-cut kasi mayroon siyang ganito. Ayan. Kaya susukatan na lang natin siya ng board. Ayan. Wala siyang trim yung papel natin kaya ayan. Susukatan natin ng board na walang bawas ang papel. Alright.
Ginagawa mo.
Asimbulin na natin. Ayan. Lagyan natin ng glue.
Ginagawa mo.
Plastic na. Ayan po siya. So kailangan pa rin natin plastikan kahit wala siyang pangalan o sulat sa harapan para hindi magasgasan po. Kaya yan, plastic muna. Right, so siya magplastic, ako naman po ang magkabit ng papel. So ayan na po mga kabisdak, no? Ilagay na natin to sa loob. Yan, lagyan natin ng glue.
Ginagawa mo.
Medyo madalang na talaga ngayon yung nagpababind. Right. Isa lang kasi ng klase. Okay. So, ayan po. Lagyan natin ng paburin lang ng suklay yan. Pang gilid. Parang design lang naman to sa gilid eh. Itong list na to. Ito yung tela. Pwede naman kahit wala to eh. Yan, damihan lang natin dito banda. Damihan natin ng glue kay importante din. Yan ang kumapit, kakapit sa cover. Dun sa cover. Kaya medyo dami-damihan natin. Right. Siya. Ito. Yung tela na. Alright. Ayan na.
Ginagawa mo.
Basahan. Okay kayo. Yan na. Tapos na. Okay na mga kabisdak, oh. Okay na. Ito na yung hardbound natin na walang sulat. Yan, oh. Yan. Wala pong sulat sa harapan mga kabisdak. So ayan na po siya. Ayan po. Kaya wala tayong trim. Ayan, meron siyang nakalampas sa papel. So ayan po mga kabisdak, no. Kahit wala kang machine o stamping machine, yan, kayang-kaya natin mag hardbound. Basta ganyan lang, walang sulat. Alright. So okay na yan. Alright mga kabisdak, hanggang dito na lang yung video natin. Amping sa kanunay.